Gamitan na natin sila. Kanina tong I love mommy kay Baby Peanut. I love daddy kay Macy. At syempre kay Diwata Brazil. Parang kay Pit na Pit eh, Diwata. Hindi, naliguan ko na nga eh, para ano eh. Matutulog ka doon sa aircon. Matulog uli ko, matulog. Dadamitan, dadamitan. Harin eh. Tutulog ka doon? Kasama mo kasi daddy, gusto mong pagtulog. Huwag mo ring iwan. Gusto may kasama yata. Tama na ang damit, tama na. Oh, yan, may damit ka na. I love mommy. Ah. Magsipagdamit na kayo. Oh. Macy? Macy? Ah, magdadamit na tayo. Alis, oh. Damit, oh. Oh. Uy, gusto magdamit. Oh. Gusto magdamit. This is... Gusto ding magdamit pa rin kay mami. Ah, dini, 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 dini. Yan. Hinanap pa talaga. Nag-ano ka ba dito? Nag-ihi? Nagtai? Wala naman siya lang. Patingin ng damit na suot. Usus! Ah. Oh, tapos na silang maligo. Nag-dryer na. Nag-blower. Oh. Say thank you to your vlog.
Macy.
Maglalaro na yan sila.
Macy.